Guys, bigyan na naman natin yung pagkain yung mga tuta. Hello, good morning! Yung mga sweetlet. Ito, dami itong pagkain. Eh na, nag-aabang na sila. Wala na kasing nanay yung tuta. Namatay. Ewan ko ba't na bigla na lang nakanito sila nag-aantay oh. Ayan sila, ayan sila. Umakyat na. Good morning, good morning! Good morning! <laughs> Ayan, ayan, ayan. <laughs> Yan. Dito tayo, dito, dito. Dito tayo sa baba. Ayan, ayan, ayan. Shh! Dito, dito, dito. Dito, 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 dito. Ayan. Dito na, dito na, dito na. Yan, pagkain. Dito, dito, dito. Uy. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na sila. Ayan, ayan, pagkain. Yan, yan, pagkain. Yan, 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 yan. Doon, doon, yan, yan, oh. Yan, pagkain. Yan, pagkain. Dito, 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 dito. Nag-iisa lang. Doon, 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 doon. Doon, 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 doon. Yan na sila. Yan. Yan sila. Dito pa sa pa ako. Lalaki na. Kawawa, walang nanay. Kung saan saan naman ito napunta. Sarap na sarap sila kumain. Oh. Ito, sarap na sarap ng isa na to. Doon, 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 doon kayo. Susunod to sa akin, delikado. Oops, maapakan. Kunin natin itong mga style. Okay, bye-bye. Doon na kayo, doon. Shh, shh, shh.
Sunod na sa akin ah.